Wala na bang pagpipilian ng iba na pwedeng umupo sa Senate Blue Ribbon Committee? Ang dami-dami niyong senador sa Senado, twenty-four kayo dyan. Napilitan tanggapin dahil wala daw matibay yung sikmura at laman loob, puro kayo mga sangkaterbang mga duwag dyan. Sana mga magagaling ng mga senador ninyo. Bakit niyo siya ipapako sa krus at maging chairman ng Senate Blue Ribbon Committee? Wala bang may tibay ng sikmura at laman loob na tumayo? Anybody who's good when it comes to legal wisdom, understanding the uh, interparliamentary procedure, understanding the dynamics between the executive and legislative process? Would somebody stand up? Please stand up. Please stand up. Nagsalita na po ako. Eh, mahal ko po ang kapatid ko eh. Kahit naman nagkukulang, kahit na may mga bagay na kumisan pinagtatawanan niyo, masakit man sa akin, kapatid ko pa rin yan.
Kung ako tatanungin, magtayo na lang ng bagong D P W H eh. Kung hindi mo maayos yan, gumawa ka na lang ng bago.
Alam nyo, Senator Sherwin Gatchalian, kung titingnan mo, sisihin mo yung mga kasamahan mong mga senador nasa likod ng sinasabing proponents, ang mga congressman, yung mga politikong nasa likod na tinuso, tinuso, sila ang mga tuso. Kayo ang nasa politika, ang mga tuso, kung kaya't nangyari ang korupsyon sa loob ng sistema. Minamaliit mo bang kakayanan ni Secretary Vince Dizon? Namumuti na nga ang buhok, namamayat na. Magantay ka muna, tingnan mo muna ang resulta, give him a chance to reform because he was placed there. And do not just simply come up with your wala sa hulog na mga salita.
Ben Tulfo Unfiltered.
Blood is thicker than water. Huwag lang sablay. Huwag lang palpak. Kasi eh, kapag hindi ka naman nagsalita at tahimik ka, inayunan mo. Yan po si Tol Erwin, Senator Tol Erwin. Kaya kung wala, walang-wala na siguro talaga, then I, do I have any choice? Ano bang problema ninyo dyan sa majority? Bakit nyo hinahayaan si Tol Erwin, yung mahal kong kapatid, kahit na ba naman nagkukulang yan, eh kapatid ko pa rin yan. Bakit nyo siya kinakailangan ipako sa krus? Ang dami-dami niyong senador sa Senado, twenty-four kayo dyan. Bakit niyo siya ipapako sa krus at maging chairman ng Senate Blue Ribbon Committee? Wala bang may tibay ng sikmura at laman loob na tumayo? Anybody who's, you know, good when it comes to legal wisdom, understanding the uh, interparliamentary procedure, understanding the dynamics between the executive and legislative process? Would somebody stand up? Please stand up. Wala na bang pagpipilian ng iba na pwedeng umupo sa Senate Blue Ribbon Committee?
A newbie, neophyte to eh. Neophyte Senator Bagito. Then, pahawakin nyo agad ng, ng Senate Blue Ribbon Committee. Eh, mahihirapan po si T C, ano, sa Senator Erwin. Hindi ko ina-underestimate ang kanyang kakayanan. Hinahanap ko lang po yung mga magagaling natin with, with legal wisdom, legis- legislative wisdom sa tagal ng panahon season. Hinahanap ko rin po yung may merong understanding the, the dynamics between the executive and legislative process para nagkakaintindihan na yung uupo dyan, seryoso. Ako po ay nang, na, nanghihinayang kay Senator Panfilo Lacson. At ito naman si Senator Panfilo Lacson, masyadong tampururot eh. Palibhasa, may bumira sa kanya na kung sino mang naiinggit man dyan, kung sino lahat. Ka- kayo dyan sa Senado, puro kayo mga ngaw-ngawero at ngaw-ngawera. Wala ba kayong magawa? Kaya tuloy, ito naman si Ping, sobra naman ang madamdamin para naman, hindi ko maintindihan. Magaling naman, may legal wisdom, may prinsipyo. Yung nga lang kung minsan, he's a realist. Anong sinasabi ko realist? Sumusunod si Ping Lacson, Senator Ping Lacson, sa mga proseso. Sumusunod din siya sa interparliamentary courtesy. Kung minsan, ano ba? Kung minsan sumasagot din siya, tama. Although hindi siya sinasabing abogado, but it doesn't have to be a legal wisdom. You just have to understand everything. But then again, hindi ba? With the concurrence of the majority, nasaan ang mga mayorya ninyo? Sino ba ang ilalagay no na chairman ng Senate Blue Ribbon Committee? Andyan yung aking utol ni si Senator Erwin na hindi ko minamaliit. Ang gusto ko lamang, teka muna, wala ba kayong iba dyan? May galit ba kayo sa utol ko? Na hindi ko pinagtatanggol bagkus baka naman kasi dahil mahihirapan yan, bago pa yan. Ngayon, ang sinasabi ko, nasaan yung mga seasoned senator na bahag bang mga buntot ninyo? Andiyan ka naman, Pia Cayetano. O sige, nagdasal ka. O, gusto mo, sabayan kita magdasal. Yung pagdarasal na para ikaw makapag-isip na kung tatanggapin mo hindi. Eh, kaya ko rin naman magdasal. Titingala tayo sa langit. Nagpagtingala natin sa langit para ikay maliwanagan. Tama naman yon. Pero napakatagal naman. Sana, sana bilis-bilisan man pagdasal. Na, na makita, na makita ng, na mabigyan ka ng liwanag na tanggapin mo na. Sana ikaw, Kiko Pangilinan, abogado ka rin, tanggapin mo na. Sino ba bang mga natitira? Kung sakaling wala sa majority, di maghanap kayo sa minorya. Huwag na yung partisan-partisan na yan.
Let it open kung sinong, kung sinong po pwede sa Senate Blue Ribbon Committee. Seryosohin po natin dito. Kaya tuloy, sinasabi ng uh, Senator Erwin Tulfo, ay kung walang kukuha rito, acting chairman, then I have no choice. Gusto niyo ba ng Senate Blue Ribbon Committee chairman? Napilitan lang? Napilitan tanggapin dahil wala daw matibay yung sikmura at laman loob, puro kayo mga sangkaterbang mga duwag dyan. Ayan, hinahamon ko kayo. Sana mga magagaling ng mga senador ninyo. Hindi po biro ang Senate Blue Ribbon Committee chairmanship. Di po laro-laro yan. Yung akin na uh, unsolicited advice lang sinasabi ko, ang dami nyo magagaling dyan. Hindi po biro yan. O ngayon, nagsalita na po ako. Why? Eh, mahal ko po ang kapatid ko eh. Kahit naman nagkukulang, kahit na may mga bagay na kumisan pinagtatawanan niyo, masakit man sa akin, kapatid ko pa rin yan. Sa parting to, medyo tatayo na rin ako sa kanya. Eh parang, I have no choice. Do I have any choice? Para tuloy, he's a good soldier. Kumbaga, yes, sir! Follow the leader na lang. Pag sinabi, stand up! Stand up. Sit! Sit! I have no choice. Malay. Hampalusin ko kayo dyan mga senador niya, mga putok sa buho ko yun, duwag niyo eh. Kaya tuloy, sinasama, eh, bunsong kapatid ko yan. Ano? Gusto niyo atang gawing katatawanan ng kapatid ko, ano? Tol Erwin, relax, mahal kita. O, Raf, easy ka lang dyan. Huwag niyong tanggapin yan. Ibigay niyo sa iba.
Kung ako tatanungin, magtayo na lang ng bagong D P W H eh. Kung hindi mo maayos yan, gumawa ka na lang ng bago.
Alam niyo, Senator Sherwin Gatchalian, kung titingnan mo, sisihin mo yung mga kasamahan mo mga senador nasa likod ng sinasabing proponents, ang mga congressman, yung mga politikong nasa likod na tinuso, tinuso, sila ang mga tuso. Kayo ang nasa politika, ang mga tuso, kung kaya't nangyari ang korupsyon sa loob ng sistema. Minamaliit mo bang kakayanan ni Secretary Vince Dizon? Namumuti na nga ang buhok, namamayat na. Magantay ka muna, tingnan mo muna ang resulta, give him a chance to reform because he was placed there. And do not just simply come up with your wala sa hulog na mga salita. Kung may defekto, dahil hinayaan natin ng defekto at manatili, mana, manaig yung mga sinasabing mga kurakot sa loob ng sistema. Alam nyo, Senator Sherwin Gatchalian, kung titingnan mo, sisihin mo yung mga kasamahan mo mga senador nasa likod ng sinasabing proponents, ang mga congressman, yung mga politikong nasa likod na tinuso, tinuso, sila ang mga tuso. Kayo ang nasa politika, ang mga tuso, kung kaya't nangyari ang korupsyon sa loob ng sistema. Babalikan natin ngayon, ano sinasabi ng uh, bansang Amerika? Because of bureaucratic inefficiency within the system, it has created an elbow room. Yun, bureaucratic inefficiency. May kinalaman din kasi mga politiko diyan. Tapos sinisisi mo ngayon ang ehekutibo. Sana tumingin ka muna sa bakuran mo, Senator Sherwin Gatchalian. Why don't you look at your backyard before you look at the, the backyard of others? I don't even know if you're pragmatic or you're, you're, you're realist. Kasi pag, pag pragmatic ka, gagawa ka ng Solusyon. Epektibong su- sistema. Solusyon. Hahanap ka ng efisyenteng mga tao. Solusyon yan. That's being pragmatic. Pero kung ika'y realist, titingnan mo muna. Realidad ba itong aking sasabihin? Well, the fact is, tumitingin ka ng saksakan ng sinasabi nating, well, katiwalian sa loob ng, ng D P W H. Bakit kaya Senator Sherwin Gatchalian, tumingin ka rin sa Bureau of Customs na sinasabi ng uh, U S State Department na number one corrupt na <laughs> agency? Yung the Bureau of Customs. I-abolish na lahat. Baka mamaya pag nakita mo, sa bawat institusyon, because of bureaucratic inefficiency, nagkakaroon ng korupsyon. Tumibay yan. Paano tumitibay? Dahil merong malikhaing mga politiko, matatabang utak, nagkaroon ng sinasabing, well, uh, sistema na inintroduce tulad ng insertion. Kahit wala ng budget, maghahanap kayo. Eh kayo rin gumawa ng... You're, you're also part of the problem. You cannot talk about something where in which you're not part of the problem, kayo mga senador. I'm not accusing all of you, but look at yourself in the mirror and find out exactly what's wrong. It takes two to tango. Ang ayaw lang natin dito, tumitingin ka sa bakuran ng iba, Senator Gatchalian, eh hindi mo tinitingnan ang bakuran mo. Para mong sabihin kay linis-linis ng mga senador na kasamahan mo dyan, yung mga dati at mga bago, mga, at kasalukuyan, na gumawa kayo ng bureaucracy sa pamamagitan ng sinasabing yan, bureaucratic inefficiency, na inintroduce ninyo, nalilito kayo kung anong ibig sabihin ng budget insertion sa budget amendment. Kung kayo nga nalilito eh, mga kasamahan mo nalilito. Ah, yung budget amendment, pareho lang yan sa budget insertion. Mali! At dahil nagkaroon kayo ng budget insertion, kayo rin ang mga proponents ng mga proyektong kung saan pinagsamantalahan ng mga politiko at nasasangkot ang ilan sa inyo at maraming mga congressman at nandiyan natutuso yung mga, kura, mga, mga, mga kurakot sa loob ng sinasabing D P W H. Noon yun, kasalukuyan, inaayos na. Total, pinag-uusapan natin. Magaling kasi rito, kaya nga ma-check and balance. Siguro mas maganda pag-isipan mo muna. Although, nakikita mo naman, nakikita, I, I, not that I'm trying to, you know, hindi ko naman binabalahura yung iyong pananaw. Uh, being a senator, i-abolish, i-abolish mo. Pag in-abolish mo ang D P W H, abolish mo rin siguro yung Bureau of Customs. I-abolish mo pa yung other corrupt agencies. Kasi kung, kung may ganyang corruption, baka maubos eh. Baka sa bandang huli, i-abolish din Senado. May perception ho ang U S sa atin na hindi kagandahan.
Ngayon, tayo po'y nababahala sa perception na yan na baka magkaroon ng domino effect. Hindi lang ng U S, bagkus ng mga industrialized countries like Japan, nakatingin na po sa atin, ganon din po ang Korea. Perception po ng U S sa atin, medyo iba po. Meron silang ginagawang monitoring, evaluation, observation, doon po sa political will. Yung political will na iniisip po nila, yung gagawin po ng ating pamahalaan kontra dito sa ating problemang katiwalian ng malawakan. Ano po yung sinasabi nating malawakang katiwalian? Hindi naman po lahat ng mga nasa departamento ay may kanya-kanya mga issue na dapat makita. Alam niyo po ba ang sinasabi ng U S? Ang pinaka-corrupt daw po. Ang U S po nagsabi ito, hindi po ako. Iko'y, I am the bearer of bad, bad news, but we can do something and make it good. Customs po ang sinasabi nila. The most corrupt. Tatlo pong nakikita ng U S sa atin. At sila'y nababahala. Gusto lang makita yung political will. Pa- paano natin magawa ng paraan itong issue ng flood control at iba pang mga bagay na issue. Alam nyo, kapag medyo nagmamonitor po sa atin yung mga industrialized countries like U S, Japan, South Korea, and many other countries, baka magkaroon ng domino effect. Mahihirapan po tayo mangutang. Yung credit standing po natin, eh, masisira. Kung ano man yung kulang natin na iuutang ng ating bansa sa mga international banking community, mahihirapan po tayo. So hindi natin mapupunuan yung sinasabing national budget natin ng trillions. Eh depende po yan kung magkano nakukuha po ng ating uh, Department of Finance sa ilalim ng Bureau of Customs and Bureau of Internal Revenue. Doon po manggagaling mga buwis, mga pera na para pwede tayo makapangutang. Kung sakaling kulang po tayo, eh, saan tayo mangungutang? Di sa malalaking bangko, international banking community. Pero ang U S nakatingin sa atin. Ito po sinasabi ng U S sa atin, kinakailangan matibay na political will sa mga hakbang na ginagawa ngayon kontra doon sa flood control na nakaabot na po sa kanila hundreds of billions. Sila po may sabi niyan, hindi po ako. Ang nakita po nila dito yung sinasabing bureaucratic inefficiency. Anong ibig sabihin ng bureaucratic inefficiency, mga boss? Excessive delays, unnecessary complexity, and waste resources that hinder an organization's effectiveness and efficiency due to the administrative processes. It stems from factors like overflow, overly complex rules. Binabasa ko na po ito, ha? Slow decision-making, lack of accountability, and a focus of internal routines over external goals. Ang bureaucratic inefficiency, sobrang bagal yung sistema sa loob ng institusyon.
Na ginagawang komplikado yung bagay na dapat simple na hindi naman kinakailangan. Yan ang sinasabing byurokrasya. Yung, yung, yung simple, nagagawang komplikado. Kaya hindi naman kinakailangan. Eh bakit? Ito yung waldas ng paggamit ng pondo na nagiging hadlang sa pagiging epektibo at epesyente. Marami kasing dinadaanan na proseso. Nakita po ng Estados Unidos, wala naman po silang pakialam sa atin, pakialam natin sa kanila. Kaya lang, <laughs> eh, inangungutang po tayo sa kanila eh. Pag medyo bad credit po tayo, bad, bad yung credit standing natin sa kanila, although may nakikita naman sila progress sa nangyari sa atin, ako naman sinasabi ko lang, tinatranslate ko sa inyo dahil di, di ako nagkokomentaryo. Ito po yung mga balitang lumabas, i-research niyo po yan. Yung sinasabing bureaucratic inefficiency, nagiging puwang po yan na magkaroon ng racket, modus, yung matatabang utak ng mga kurakot. Sino mga kurakot? Sa loob mismo ng pamahalaan. Tulad sa D P W H, yung mga kontratista at yung mga matatabang utak ng mga politiko. Sino ba ang may gawa, likha ng sinasabing budget insertion? Yung simpleng pamamaraan ginagawang komplikado. Mabagal magdesisyon, kulang sa pananagutan na kung sino nasa itaas nila. Kasi ang dahilan, lagi nilang sinasabing nakatuon yung aming pansin sa sistema o proseso na sinusunod namin. Kapag hindi namin sinunod, kami masasampa ng kaso. Kaya, tali yung aming kamay sa pagdidesisyon na hindi na nakatutok doon sa magiging kahihinatnan ng kanilang mga hakbangin. Kaya ang solusyon dito, kinakailangan yung estratehiyang mga sumusunod na dapat pagtibayan ang sistema po natin para matibay na proseso. Una, magiging transparent, nakikita natin, klaro. I-downsize yung bilang ng mga inutil sa loob ng tanggapan ng pamahalaan na walang, wala, wala namang ginagawa. I-downsize ang bilang ng mga inutil sa loob ng tanggapan na kung minsan redundant ang trabaho kaya tumatagal tuloy. Punuan ng kaalaman, i-train yung mga tao sa loob ng mga institusyon ng gobyerno. Kumbaga, kung may pag-asa pa, punuan sila ng kaalaman. Ang kanilang kasalatan sa kaalaman, kinakailangan i-train sila. Katuwang po ng bureaucratic, bureaucratic inefficiency na sinasabi ng bansang Amerika sa atin ay kapabayaan, nagiging ugat ng katiwalian. Alam ito ng mga politiko, mga congressman, senador, alam nyo ang aking mga pinagsasabi. Kaya dito sa sinasabing bureaucratic inefficiency, nabubutasan nilang sistema at ginagamit nilang estratehiya, taktika para maisakatuparan ang kanilang mga maitim na balakid sa pamamagitan ng pag-insert ng mga proyekto. Ito po yung sinasabi natin ng uh, budget insertion, eh bunga po ito ng bureaucratic inefficiency. Magkaiba po, ano, maraming nalilito rito. Iba po yung budget insertion. Produkto po yan ng mga malikhain ng utak na nalilito ang ibig sabihin ng budget insertion, eh isisingit mo lang, nawala sa programa, nawala sa listahan.
Yan ay nagbunga, ugat yan ang sinasabing bureaucratic inefficiency. May mga puwang. Kaya medyo nakakapasok sila, yung mga tatabang utak, magsama-sama mga congressman, senador pagdating sa BICAM. Everybody is guilty. Sabi nga po ng isang senador na hindi ko babanggitin. Mahina raw yung sinasabing sistema ng ating uh, hustisya. Sila po nagsabi niya, hindi po ako. Pinahihina raw ito dahil maraming uh, dahilan. Isa rito yung maimpluwensya mga politiko, mga politiko. <laughs> May impluwensya. Ayan po sinasabi. Ang U S State Department magsabi po, hindi po ako yan. Weak judicial project. A system of justice that is undermined by a number of factors including corruption, political influence, inefficiency, and lack of public trust. Yung sistema ng hustisya. Oh, alisin na muna natin yan, baka bang nosebleed kayo. Yung sistema raw ng hustisya, pinahihina. Dahil mm, maraming dahilan. Siyempre, pag sinasabi, maimpluwensya ang mga politiko, huwag kang loloko-loko dyan, maimpluwensya. Okay? Nakita nyo? Uh, at the same time, kaya yung katiwalian, tsaka yung inefficiency, at uh, ng mga kawalan ng tiwala ng publiko, kaya kahit na kuminsan di sa parting tumabagal din. Kaya yung, yung, yan, nagpapahina. Yan, nag-U S po nagsabi niya. Ngayon, ang pinakahuli ng aking sasabihin sa inyo, mga bossing, ano? Pervasive program, public and private. Pervasive program. Anong ibig sabihin? The presence of widespread issues like corruption. Eto na. Within both the public and private sectors as identified in the recent U S State Department report concerning the Philippines. Malawak at laganap na problema partikular sa isyu ng katiwalian o korupsyon na nakakaapekto hindi lang sa mga ahensya ng gobyernong pampubliko, nakikipagsabwatan na rin ang mga negosyante natin sa mga pribadong sektor, yung mga malalaking kumpanya na naghihila, naglalagay na rin sila. Tinatanggap na nila na para mapabilis ang kanilang mga negosyo, eh, magbigay ka ng hatag. Alam mo yung hatag? Mm-hmm. Hatag sa Bisaya, bigay. Ang bigay, kinakailangan pag bibinigyan ka, dawat, tanggap. <laughs> Hatag, bigay. Yung isa naman, dawat, tanggap. End of story. This is Bitag Live.
Ben Tulfo Unfiltered.